Red line. Look at this beauty. What the fuck? Sobrang ganda. That's so <laughs> nice. Chill lang. Testingin natin yung top speed nitong motor na to. Ito na yung mga order namin. Ensaladang talong, chicharong bulaklak, saka sisig. This bike is so nice, so comfortable. Nakakatuwa siya. Hello mga sir! In today's vlog, pag-uusapan natin tong X-ADV 750 2021 model. Look at this beauty, what the fuck? Sobrang ganda. This is the front. This is how it looks on the side, mga sir. Let's go to the rear. Look at this beast. What a butt. <laughs> And ito lang yung pinagbago niya dahil naka-custom siya na Villain muffler, mga sir. <laughs> Now we're going to talk about this bike. Yes, sir. First ride impression to mga sir, ha? Hindi total review pero gagawa tayo ng separate vlog para i-review lahat ng features nitong motor na to. How do we start this bike, no? So ito mga sir, yung susi niya. Pero actually, keyless na itong motor na to. So ito, tago mo na yan dyan sa bag mo. Hindi mo na yan kailangan. This is our ignition. You just have to press this one and take a look at that beautiful dash. That's so <laughs> nice. <laughs> Ayan. This is the kill switch and the ignition. Bang! That's your two-cylinder engine, mga sir. Kaya yung tunog niya, mukhang tahimik, mukhang mabait, pero when you rev it up, bang! Red line. That's so nice. Coming from a 750cc two-cylinder. Mukhang scooter, pero hindi talaga siya scooter. Okay. Seat height. I stand 5'4" mga sir. So titingnan natin kung gaano to kataas para sa akin ha. I'll mount here. Lude, sa likod para makita nila kung gaano ako katiptoe. So pag tinayo ko yung bike, ayan mga sir, hindi ko abot yung kaliwa. <laughs> Pag kumana naman ako, yan, hindi ko rin siya abot mga sir. Sa front naman lude, sa harapan. So ayan, makikita nyo, ayan, naka-tiptoe ako just on one side. So medyo mataas talaga siya para sa mga short rider. So I would recommend this bike para sa mga lude natin dyan or mga sir natin dyan na 5'6", 5'7" ang height. Pero kung kaya nyo namang bitbitin yung motor, eh, walang problema yon. Itong motor na to ay pwedeng automatic at <laughs> pwedeng manual, okay? Pero hindi ibig sabihin na yun yung dual clutch transmission. Pero we'll go beyond that later on. Makikita nyo mga sir, hindi siya belt drive. Ayan o.
Kadena siya. Chain driven. Halos pareho lang siya. Meron siyang primera, segunda, tercera, kwarta. Pero all you have to do is to press this D. So para siyang automatic na kotse. When you press D, pwede ka nang magmotor. Ito, ride na tayo mga sir. Enough with the talk. Let's ride. You will see mga sir na naka-neutral, no? Think of it as a normal Super 4 na motor na meron primera hanggang sixta, kaso nga lang automatic niya nang ginagawa yung shifting sa'yo. Sir, ano ba ibig mo sabihin? Start natin. Okay? Then, you have to press this letter D sa baba. Preno muna, then letter D. You will see, napunta siya sa primera. Sir Mel, paano siya magsesegunda, magtitrisera, magkakwarta? Panoorin nyo, throttle lang. Para kang nagsuscooter, kaya nga tinawag siyang parang scooter. Kasi parang siyang scooter talaga i-drive. Let's go! Yan, ito na ha. Primera, segunda, trisera, kwarta. Eh, hindi tayo makapag-quinta, sixta rito. Pero ganun ang, ayun, siya rin automatic nagda-downshift para sa'yo. So kung paliko ka na or pahinto ka na, siya na yung magbabalik from your higher gear papunta sa lower gear mo. Very nice bike. Tapos yung transmission niya, sobrang smooth. Hindi mo nga nararamdaman na lumilipat na siya ng gear. It's so nimble, oh. <laughs> Sobrang nice gamitin sa bangkingan nito. Yung city to city traffic niya, okay naman dahil hindi naman siya ganun kabigat para sa akin. Once na masanay ka sa bigat niya at sa haba niya, madali lang siyang isingit sa traffic mga sir, lalo na kapag dito sa mga looban na masisikip yung kalsada. Currently, it's 1:18 in the afternoon. Sobrang init dito sa Bulacan. Pero unlike other bikes that I have used, hindi siya ganun kainit. Wala akong nararamdaman na buga ng radiator sa mga in between my legs. It's a very nice bike to cruise around. Napakaganda ng overtaking power niya. Hindi gigil na gigil yung makina pero malakas siya. Nakakatuwa. Tignan niyo ha. Turn nito. Ayun o. Chill lang. Pati yung pag-transition niya from gear to gear, segunda, papuntang trisera, papuntang kwarta, sobrang smooth because of the dual clutch transmission. One of the things na na-notice ko is since hindi nga ako katangkaran, no? I'm just 5'4" in height, maikli din yung arms ko. So I would suggest na itong handlebars ma-extend papunta rito sa harapan para yung kamay ko eh medyo mas relax. Hindi siya, ewan ko kung nakikita niyo sa camera, pero medyo Hindi ganun ka-relax yung aking siko, no? Kailangan ko medyo kumuba para maabot ko ng maayos yung handlebars. It's a very, very minimal upgrade. I think it's a very cheap one para lang maging comfortable to para sa mga short riders. Lalo na yung mga maiklim bias like me. But I don't have any problem with this one. I have BMW R1200 GS before, kaya alam ko na yun yung kailangan niya. Lalo na sa tunay na may-ari nito, si Boss M ng Team Graffiti. Shoutout sa iyo sa pagpapahiram nitong bike para ma-first ride impression ko. Yes sir, thank you! Since nandito na tayo sa expressway, papakita ko naman sa inyo yung tinatawag na manual mode. So, since nasa D tayo, ito makikita nyo itong maliit na letter D dito. Yan. Lalagay natin siya sa manual. Yan, nakita nyo letter M. Then, meron siyang tinatawag na Tiptronic transmission dito. Meron plus sa taas at meron minus sa baba. So, pag nag-drive ako, let's go. So, naka-plus. So, hindi siya lilipat ng gear hanggat di mo siya ililipat. Primera. Tingnan nyo itong kamay ko rito ha. Primera. Segunda. Pitek. Tercera. <laughs> This is what we call a Tiptronic transmission. Kwarta. Yan yung tinatawag natin na manual mode o tinatawag na Tiptronic transmission para sa mga automatic na sasakyan. The suspension feels nice. It's so comfortable. I think I can use this bike for Ironman na hindi ako mapapagod. Dahil una, hindi ka nga nagkakambyo. Tapos yung kanyang suspension, upuan, yung handling ng bike, it's so nice. Kaya pwede itong pang endurance ng Ironman kahit mga 24 hours ka pang nagmomotor. Yakang-yaka mo yan gamit tong ADV na to. It's a very, very nice bike. Going to 100 is very easy as well. Hindi nahihirapan yung motor. Yung RPM, okay lang. Hindi masyadong ma-vibrate sa handlebars. Actually, wala ngang vibrate eh. Ayun oh. I can even no hands. Dagdag ko rin tong windshield na to. This is adjustable. So kung gusto mo na itaas to para hindi mahahanginan yung helmet mo, yung katawan mo, pwede mo siyang gawin. Ito yung lowest point niya, lowest mode. Pwede mo siyang pihitin para tumaas siya. For now, it's okay for me. Hindi nga naman ako ganun katangkad. Kaya yung tama ng hangin sa akin is nandito na sa tuktok ng helmet ko. Halos wala dito sa mukha. Nandito na sa tuktok ng helmet ko. Tamang-tama lang siya para sa height ko. This bike is so nice, so comfortable. Nakakatuwa siya. <laughs> It's not so fast. It's just enough for you to cruise around, to enjoy leisure biking, Sunday rides with your friends. Kung gusto mo siguro magpunta ng Mindanao using this bike, I think you will enjoy every bit of road, every bit of gasoline.
Super fucking nice. Habang nagmamotor ako, kung hindi lang masakit sa mata eh, nakasmile ako sa loob ng ano ko, <laughs> ng helmet ko. Anyway, this bike costs I think 830,000 pesos. Balikan ko kayo mamaya dahil pupunta muna kami ng Dau, Pampanga. May kasama ako sa likod, si Lude. Kasama ko si Lude mga sir, yan. Naka Super 4. Kain kami kila Aling Lusing. Enjoy the scenery muna. B-roll muna tayo ng expressway ride namin.
Di mo maintindihan kung ba't ikaw napapagtripan ng halik ng kamalasan.
Yes sir, let's go.
Kinapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan
Try natin kung makabira tayo ng konti.
sa kaitaas-taasan.
Testingin natin yung top speed nitong motor na to.
Ngunit kaibigan, huwag kang magpapasindak. Kaibigan, easy lang saya, dahil wala ring mangyayari, dahil walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa, dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaraw, umuulan, umaraw, umuulan.
Now we're exiting to Dau. And I really had so much fun with this bike. The travel from bahay papunta rito sa Dau is around 90 kilometers, no? And ang average fuel consumption natin is nasa 20 kilometers per liter. Para sa akin, sobrang tipid niya considering na big bike category. Kasi usually the big bikes are getting 14, 16 kilometers per liter. Lalo na pag medyo walwal ka magpatakbo. But this one, 20 kilometers per liter. Lalo na pag siguro medyo malumanay ka sa throttle, baka mag 22 pa to, 24. Tapos pag medyo mas malayong ride, tapos hindi ka initan, very, very good na bike to. So I'll give my brief at summary at conclusion ko mamaya pag nakapark na tayo doon kila Aling Lusing mga sir. Balikan ko kayo mamaya ha. Let's go. Yes sir. We're here mga sir. We're here in Aling Lusing Sisig, my favorite sisigan here in Pampanga.
Regarding naman sa tinatawag na dual clutch transmission, hindi ibig sabihin na narinig niyo yung word na dual, ang ibig sabihin nun ay manual saka automatic. Ang ibig sabihin ng dual clutch transmission, iba yung clutch niya para dun sa odd na gear saka sa even na gear. So ibig sabihin sa primera, tricera, saka sa quinta, yan. Sa tatlong to, iba yung clutch na gumagana. Doon naman sa segunda, kwarta at sexta, ibang clutch din yung gumagana doon mga sir. Kaya siya tinawag na dual clutch transmission. At yun rin yung reason kung bakit ang sarap-sarap niyang maglipat ng gear na sobra-sobrang seamless. No, halos di mo siya maramdaman kasi magkaibang clutch yung gumagalaw para dun sa mga gears na yon. So I hope you understand that mga sir, ha? Hindi ibig sabihin nun ay manual sa matic, kaya dual clutch. Ito na yung mga order namin. Si Lude, subscribe kayo kay Lude. Ensaladang talong, chicharong bulaklak, saka sisig. Doon muna tayo sa final thoughts dun sa bike na yon. Pupuntahan ko sa labas para makita nyo yung mga baka hindi ko pa nabanggit regarding sa bike na yon. Samahan nyo muna ako doon sa labas bago kami kumain. So ito mga sir, final thoughts tayo regarding this bike. May mga hindi ako nabanggit dito. Itong motor na to mga sir, merong handbrake na tinatawag. Tulad, Lude oh. So ito nakapark, nakalimutan kong i-handbrake. Ayan. Para hindi siya matutumba kapag nakapark at medyo na-park nyo ng alanganin. At the same time, yung compartment niya, papakita ko siya sa inyo. So, may pindutan tayo dito para sa seat. Tapos, titingnan natin kung kasya yung helmet. Tingin mo, Lude. <laughs> Negative, no?
Malabo pa sa sabaw ng pusit yan.
<laughs> So, yung helmet ko, Alpha 11, negative. Regarding naman sa gulong natin, 15 yung likod. Yung size nito is 15. Alanganin to eh. Tapos yung harap naman ay 17. Regarding naman sa pag-ride ko kanina, sobrang comfortable niya, sobrang saya gamitin, ang tipid sa gas. It's a fun, enjoyable bike. It's worth every penny or piso na uubusin nyo rito sa motor na to mga sir. Regarding naman sa mga negative na napansin ko sa bike na to, para sa akin dapat meron siyang kasamang extra dito na riser. Ito, Justino. Para yung manibela, para sa medyo maliliit na rider, eh medyo lumapit ng konti. Kasi medyo nakayuko ako eh. Tapos, sana meron tong tinatawag na cruise control para pipindutin mo na lang siya para hindi ka na throttle ng throttle habang nasa expressway. Pangatlo is, mas gusto ko sana na meron siyang tinatawag na heat grips para dun sa mga high-end na bikes kasi, lalo na to 900,000, almost 900,000 pesos. Maganda sana kung naka-heat grips na to. Yung umiinit siya, lalo na pag malamig yung ride, umiinit yung grips. Pang-apat, I would recommend na yung gulong na ginagamit natin dito kasi medyo matalbog pa siya para sa expressway. Instead na knobby tire siya, yung mga tinatawag lang natin na mga normal. Yung mga normal na ginagamit natin tire, yung bilog lang. Di masyadong bukol-bukol mga sir. So yun lang yung apat na napansin ko sa kanya. So if you would ask Ser Mel kung i-recommend niyo yung bike niya para bilhin niyo, I would say 9 out of 10. It's a yes for me mga sir. So that's it. Sana may natutunan kayo within this vlog.
Kita-kits ulit next video. Yes sir. Bye-bye, Lude. Harap sa'yo. Yes sir.
Yes, sir!
<laughs>